Para sa lahat ng 4Ps beneficiary, latest payout of 4Ps cash grant for July 9, 2025. Sino ang mga kasali? Bago tayo mag-start, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. Simulan na natin. Ayon sa Land Bank Client Advisory for 4Ps, ang payout ng cash grants para sa mga beneficiaries ng Conditional Cash Transfer Program or Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps ng DSWD ay naka-schedule sa Miyerkules, July 9, 2025, via ATM withdrawal sa mga piling Land Bank servicing branches. Ito ang payroll schedule ng mga region. Payroll period P2 2025 RCCT1 CVS Regular. Ang mga region na kasali ay ang mga sumusunod. Una ay ang Region 6 or Western Visayas. Pangalawa, Region 7 or Central Visayas. Pangatlo, Region 8 or Eastern Visayas. Pang-apat, Region 9 or Zamboanga Peninsula. Ikalima ay ang NIR or Negros Island Region. Ika-anim ay ang Mimaropa, na ang ibig sabihin ay ang Mindoro Occidental, Mindoro Oriental, Marinduque, Romblon, at Palawan. At ang panghuli ay ang NCR or National Capital Region. Paalala lamang po na ang nabanggit na payroll category at region lamang po ang makakatanggap ng cash grant. Sa mga hindi po nabanggit, manatili lamang po tayo mag-abang kung kailan ulit ang schedule ng payout ng cash grant for 4Ps. Ipopost ko po sa aking channel once na may bagong updates. Kaya huwag kalimutang isubscribe ang aking channel at i-click na rin po ang all bell notification para every time na mag-upload ako ng bagong video ay manotify po kayo ni YouTube. Maraming salamat! Bye!